Hello guys, kamusta po kayo? Sana pa kayo naroon. Sana okay naman po kayo. Nandito ngayon tayo sa Pansol, Calamba, Laguna, kung saan maraming resort dito ang hot spring at dito matatagpuan ang Mount Makiling. Kaya bago natin limutin ng ano, Pansol, Calamba, Laguna, kung di ka pa rin special ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa mga ko. Tara, libutin natin ang Pansol, Calamba, Laguna. Dito nga sa Laguna ay marami rin nagtitinda ng mga buko pie. Dito ang sikat na mga buko pie dito sa Calamba, Laguna. Bali ba sa gawing kanan, makikita natin yung tanawin ng Mount Makiling dito sa Calamba, Laguna. Marami na nagtitinda dito ng mga salbabida na kung maliligo kayo ay marami kayong mabibilan dito sa Calamba, Laguna. Ayan, mga salbabida. Ah, trivia lang guys ha, kung bakit mainit ang lumalabas sa tubig dito sa sa Calamba, Laguna ay dahil yung kanyang bato sa ilalim, uh, nasisilbing uh, yung tubig na lumalabas doon ay mainit. Dahil buhay yung mga bato na yun, kaya sobrang init lumalabas. Kaya dito marami ang resort sa Santa Rosa eh, sa Calamba, Laguna. Maraming resort dito na karaniwan ay hot spring. Kaya yung iba, uh, dito namamasyal o naliligo tuwing halimbawa tag-ulan, uh, masarap dito sa, uh, sa Calamba, Laguna uh, maligo ng mga pool na hot spring. Sabihin yung hindi mo kaya yung lamig, uh, pag lumubog ka lang doon sa swimming pool ay hindi mo nararamdaman yung lamig. Dahil nga pag bumaba ka doon sa, lumubog ka doon sa swimming pool ay mainit ang kanyang tubig. Shout out nga pala sa mga taga dito sa Pansol, Calamba, Laguna. Uh, kung nanonood man kayo ng video na to ng ito, uh, shout out po sa inyo. Dito sa, nandito tayo ngayon sa Pansol, Calamba, Laguna. Uh, uh, puntahan natin ang Mount Makiling dito sa Calamba, Laguna. Tara, let's go.
So ayun na nga guys, uh, abot na natin itong Mount Makiling dito sa Calamba, Laguna. Kaya hindi na tayo pupunta dito sa tuktok ng, ano, ng bundok dahil hindi na rin natin kaya. Hindi na natin din kinaya na yun ay, I mean, yun na tayo mag-travel doon. Dahil uh, matarik yun at mahirap din. So ayun nga guys, uh, napakaganda ng kalikasan dito na sana pangalagaan ng mga tao ang Mount Makiling dito sa Calamba, Laguna dahil parang minsan eh uh, napapabayaan na. Sana yung kalinisan, yung mga puno dito ay eh, huwag nang putulin para mapanatili ang ganda ng kalikasan dito sa Mount Makiling dito sa Calamba, Laguna. Kung di ka pa na channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para mas ginagawa ko. Ngayon nandito tayo sa Pansol, Calamba, Laguna, kung saan maraming resort dito na matatagpuan na hot spring at saka yung makikita na dito ito yung tourist spot ng Mount Makiling sa Calamba, Laguna. So ayun nga guys, uh, abot na natin itong Mount Makiling sa Calamba, Laguna. Napakaganda talaga guys. So ayun nga guys, pakita tayo dito sa Mount Makiling. Tara, let's go. So ayun nga guys, so, sulit ang pagod kahit na <sighs> hinihingal ako sa pag-akyat. Salamat po sa panonood.
So, ayun na nga guys, hanggang dyan lang tayo dahil puro resort na yun na hindi tayo pwede pumasok. Kailangan natin magbayad ng entrance fee. Yun nga sinasabi ko, dito ang resort ay hot spring. Kaya dinadayo ito ng mga iba't ibang mga turista dito sa Calamba, Laguna. <sighs> Tara, bumaba na tayo. So ayun nga guys, yung natatanaw natin sa baba, yung, ito yun, yung Mount Makiling. Uh, pwede tayo mag-mountain ano dyan, kaya lang, uh, imbes na sabi ko, mahirap yan puntahan. Napakataas. Hihingalin ka sa ano, pag-akyat. Kailangan dito mga bata pa.
So yun nga guys, sa, sa kabilang side, marami ring bundok sa Calamba, Laguna. Pero medyo parang napanit na rin ng mga puno. So ayun nga guys, ma mapalad tayo at maganda ang panahon. Uh, matatagpuan natin sa kabilang side yung bundok. Ayun nga guys, ang ganda. Kung yung dati sa picture mo lang makikita ngayon eh, like ko natin masasaksihan itong Mount Makiling dito sa Santa Rosa, Laguna. So ayun nga guys, pabalik tayo. Nandito tayo sa road ng Pansol, Calamba, Laguna. So, ayun nga guys, nandito tayo sa resort natin. Uh, bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Mabuhay po tayo hanggat gusto natin. Bye-bye. Peace out.